Anak, may pasok ka pa di ba bukas? Ba't hindi ka pa nag-prepare? Di ka ba excited?
Siguro, kung hindi niyo ako nilipat ng school.
Okay, class. Sari is your new classmate. Miss Sari, have a comfort seat. Teka, parang ngayon lang kita nakita dito. Bago ka lang ba? Saan ka galing? Saan school? Hello? Parang hindi naman sa... Teka, ano pala? Ano palang section mo?
Ganyan ka ba talaga kaingay?
Grabe mo. Akala ko hindi ka nagsasalita. Akala ko hindi ka tinuruan ng nanay mo magsalita. Nagtatanong lang naman eh. Base three, section Foxtrot pala ako. Ikaw?
Teka,
Sorry. Tatanong.
ba't hindi kita nakita kahapon?
Ah, buti tinanong mo. Akala ko pa naman hindi ka marunong talaga magsalita. Ano kasi, ganito. Kwento ako sa'yo para malaman mo. Ano kasi? Alam mo ba, tayong mga tao may sarili-sariling problema. Kaya ako, umabsent ako para lang doon.
Teka, sandali. Hindi pala ako interesado.
Grabe ka naman. Nakaka-hurt ka ng feelings ha. Oo nga naman, sino bang kakausap sa mga baguhan? Ako nga, wala akong kaibigan. Kaya nakikiclose na lang ako kahit kanino. Sige na, mauna na ako sa klase. Baka malate pa ako. Ha?
Ay, teka lang, teka lang. Ano? Uy, pansinin mo naman ako. Ano ka ba? Para ka namang robot.
Ba't ako yung binibeste mo?
Grabe naman yung best. Di ba pwede makipagkaibigan? Kasi, kasi, kasi naman, para kang nag-iisa, wala ka ba talagang kausap?
Para?
Or hindi ka ba napapagod pag wala kang kausap? Kung gusto mo naman ng kausap, nandito mo naman ako.
Speaking of, sorry. Hindi ko kailangan ng kausap, okay? Kaya ko mag-isa.
So, kaya wala kang kaibigan eh. Wala pala kang kaibigan.
Saan ka na ba?
Ah! Wala ka bang assignment? What? Bibigyan kita. Oh! Mahirap naman yun makipagkaibigan ka tapos ayaw. Pero, hindi ka naman, hindi ka makakapasa. Tapos pagalitan ka ng nanay mo. Tapos, nadedepress ka. Pag nadepress ka, mapupunta ka ng mental hospital. Magagaya ka. Hindi. Ako lang pala yung baliw. Ano?
Dami mo sinabi. Ibigay mo na lang din.
Okay, wala man lang. Thank you. T to the H to the E to the N T. Thank you.
Puro malili naman eh.
Hoy! Anong balita? Pala ko, no? Galing mo kaya. Tingnan mo. Pero sadyang hindi ka alam. Grabe naman itong babae to. Tinutulungan na sa pamay ayaw. Baka mali. Hindi siguro tumingin. Kung ako sa'yo, no? Makikipagkaibigan ako.
Gawa mo ba to?
Oo naman. Tingnan mo nga yun. Halos exact sa mga ginawa kong assignment.
Kaya naman pala familiar.
Bakit naman?
Plagiarize.
Pinangayat?
Hindi na rin masama.
So show me family, all the blood that I will bleed. I don't know where I belong. I don't know where I went wrong. But I can write a song. I belong with you. You belong with me, my sweet.
Nandito ka lang pala.
Kanina pa kita hinahanap ah. Ba, himala. Ang tahimik mo yata. Huy, anong inaarte-arte mo dyan?
Wala. Di ba may program sa gym? Ba't hindi ka pumunta dun?
Kaya nga ako nandito eh, kasi hinahanap kita. Alam mo namang, hindi ako makakapunta sa maraming tao nang walang kasama, di ba?
Madami ka namang classmate na pwedeng kausap pa. Bakit ako pa?
Wow, parang nabaliktad. Ikaw tong ang kulit-kulit, sunod ng sunod sa akin. Tapos ngayon, hindi mo na ako pinapansin. Wow, galing mo naman. May problema ka ba?
Ay, ang O A naman ito. Wala. Ako pa ba? May problema? Wala akong problema. Ay, tara na nga. Tara na! Baka hinahanap na tayo sa gym.
Alam mo, gutom lang yan.
Oo eh, nagugutom na ako. Baka maging zombie ako, kainin pa kita dyan. Tara na, huwag ka nang masyadong maarte. Let's go!
Aray!
Let's go!
Dahan-dahan!
Let's go! Huwag ka nang...
I belong with you. You belong with me, my sweetheart.
Uy, nakita mo ba si Nisay?
Sinong Nisay? Sa pagkakaalam ko, si Nisay matagal nang patay.
Anong patay? Eh, kahapon lang kausap ko pa siya eh.
Ha? Baliw ka ba? Matagal nang patay si Nisay, huwag mo akong takutin.
Oh, ba't parang nakakita ka ng multo dyan?
Magsabi ka nga sa akin ng totoo.
Ang alin?
Anong ibig sabihin nun? Ba't niya sinabi sa akin yun? Totoo ba?
Naging masaya ka naman, di ba nakilala ko, di ba?
Sa totoo nga? Hindi mo sa akin sinabi agad.
Gusto ko kasi magkaroon ng kaibigan. Dati wala akong kaibigan. Kaya nakita kitang malungkot. Ikaw yung nilapitan ko.
Pero bakit? Hindi ko maintindihan. Bakit?
Gusto ko maging masaya ka kahit sa konting sandali. Hindi mo ba maintindihan yun? Naging masaya ka naman. Kaya gumising ka. Gumising ka. Gumising ka.
Teka, sandali! Nahulog mo. Hello, thank you! Matagal na pala ito sa akin sa wallet ko. Nawala ko pa talaga. Thank you ah. By the way, ano pala? Um, Misay from third year. Sorry. Bago ka lang? Ah, ah, oo. Ngayon lang talaga kita nakita. Thank you ah. Sige po. Baka sa susunod, libre na lang kita. Sobrang honest mo. Thank you. Mauna na pala ako.
Alin nga bang mas matimbang? Yung nandiyan nga siya, pero di ka niya kilala? O yung kilala ka niya, pero wala na pala siya?